Grabe pala yung nangyari dito sa Estero. Yung mga pinagawang bahay dito ay para daw sa mga barangay officials. So mahigit seven kagawads at maraming mga tanods at iba pang mga barangay officials ang uh, makikinabang dito. So nagpagawa ng mga bahay dito parang kwarto to kwarto, marami na yan. So ito yung mga unang batch na nagawa na, pero yung karugtong nito napigilan. Na kung palang skeletal, so nagsisimula pa lang at uh, nung nabutan ng L G U ng Manila, dinemolish na. So ano kayang nangyari dito, no? I think uh, ang sabi daw, pinayagan daw ni chairman na magtayo ng mga bahay dito para sa mga tauhan niya. Pero ito kasi ay illegal na structure. So ngayon, ito yung part two natin na demolish na at uh, wala na yung mga poste. Marami kasi nagtatanong baka daw sa unang punta lang uh, na dinemolish, sa, sa sunod wala na daw, tatayuan daw ulit. Pero ito, tingnan natin ang uh, update nito. Nandito na tayo sa Recto Ave, uh, Manila. So muli natin i-update itong mga bahay na nakatayo sa Estero.
So nandito na tayo ngayon sa Dagupan, corner Moriones. Ano, entrance papunta Tuban Center. So i-update natin part two, itong mga bahay na pinagawa dyan mismo malapit sa Estero. Dito lang yan, no, kakaliwa ka dyan, meron kasing Estero dyan. Yan po yung Estero de la Reina. So dito yung area niya. Estero dito. Dito pala yung entrada niya. Ayun, nandito na tayo sa Moriones. At dyan kabayan, yan po yung area kung saan tinayuan ng mga bahay. Yan. Isang gate sa entrance dito. Ito naman yung Estero de la Reina. Yan, abangan nyo yung next part natin dito sa video. Diyan sa Moriones, dito yung isang gate na kung saan daanan po. Kaya kung makikita mo dito, itong itsura ng daanan niya, malinis, di ba? Para siyang ano, pathway talaga. Walang mga bahay. Kaya lang pagdating mo sa dulo, doon na makikita yung mga bahay na itinayo. Ito, is makikita nyo yung entrance niya. Ito kasi yung nire-request ng iba eh, kung saan yung daanan. Binabaha din pala dito. Yung palang problema no, kapag natayo na itong mga bahay, bahain sila dito, no? Sayang din.
So yung na-construct dito ng mga bahay sa pinagawa ng tanod, kagawad, ay ang mga titira dito ang kanilang mga pamilya. So marami itong mga bahay sana ang gagawin. Pero ito yung panibagong batch na kung agad nahinto. Kakasimula pa lang yan. Parang uh, skeletal pa lang. Pero yung sa gitna, yan yung marami. So ang mangyari kasi dito, illegal structure yung paggagawa. Dapat uh, pinaalam mo na sa City Hall to kasi kwanto eh. Uh, itong area na to, hindi talaga sa tayuan ng mga bahay. Hindi naman kasi pwede basta-basta magpatayo dito ng mga bahay kabayan. Kung walang uh, legal na permit yan, di ba? So far, natanggal na yung mga kon dito, yung mga bakal at saka yung mga poste. Yan na yung nagiba. Wala na, tinanggal yung kon dyan, yung ibang mga bakal dyan na natanggal. Yan na yung pwede ibenta. Wala na. So, ang annex ito, yung abangan nyo yung sa mga bahay dyan, no? Na mahigit sa second floor. Yan pa yung isusunod. So, binigyan ng kanyan sila. Palugit. Wala kasi yan kabayan kapag ah, nalala, nakikita nyo yung mga estero dito sa Manila. Katulad sa Magdalena. Di ba ang unang nangyari doon, pakaunti mo na yung tatay ng mga bahay. Hanggang sa dumami, so naging na siya, squatter area. Di ba? Tingnan mo yung estero ng Magdalena ngayon, di ba? Ibang-iba na kung ikumpara mo ngayon. At uh, pag ganun kadami, mahirap na siyang bigyan ng, uh, mahirap na siyang gibain kasi kailangan pa ng relocation. So pag natapos pala itong mga bahay na, problema din dito, bahay na naman. Pero makaunting ulan pa lang yan, ha? Pero tindi na yung baha. Ito yung mga bahay na tapos, may kwarto dyan. Ito siya, parang kuwan pa lang, kakasimula pa lang. Yan, ito yung itsura ng mga bahay na natapos. Ito kakasimula pa lang.
Medyo matatagalan yata ito kasi siya tatlong palapag. Oh. Ayan sa dulo. Ito naman parang mga second floor lang yan. So malaki na rin yung nagastos yan kasi kwanto. Halos tapos na. Pag natapos, ganito yung magiging itsura ng bahay na i-construct. Karugtong doon. So, maraming kanyan, parang uh, per kwarto. So itong pumping station. Uh, malaking tulong to, lalo na nga yung uh, tagulan na. Kanyan. Uh, merong flood control gate yan para itong tubig kapag umaapaw na or pag puno naman sa kabila, saka binababa yan. Sayang yung kanya, materyales no. Ayan, binaba na siya dito, no? Laging abala yun kapag napuno pa dito ng mga bahay. Tingnan mo yun, no? Yan yung problema kapag tatayuan mo ng mga bahay dito na walang permit. Tingnan mo, basta-basta lang tatayo. Tingnan mo yung drainage. Naging problema, di ba? Binaboy. Yan yung problema kapag, kapag tayo ka tayo dito ng bahay. Walang maayos na ano, tingnan mo. Di ba? Pag napuno ng bahay, nako, naging swimming pool to. So yan pa yung overall update natin kabayan. Tanggal na yung mga poste at saka mga bakal. Ito kasi kabayan, kung makikita mo to, pag uh, tahimik lang yung lugar kasi, hindi kasi ibig sabihin gano'n na pwede nang tayuan ng mga bahay yan. Kailangan talaga ng permit. Oo nga, itong dati, squatter area dati. Puno to ng mga barong-barong dyan, no? Yung wala pa tong gate, saka wala pa yung pathway. So squatter area talaga, pinaganda siya. So nangyari doon sa gitna, unting-unting tinayuan ng mga bahay ulit, di ba? At ang kuwan pa nun, pinagawa siya mga sementado para iwas daw sunog. Parang kuwan yata, original na gagawin nila, yung kahoy lang.
Pero ito, ibang barangay ito.
Iba. Iba po yan.
Ah, so makikita mo yung pinagkaiba ka ba dito, may daanan siya. May mga barong-barong din do dati. Pero mapapansin mo sir, walang tinayo dito, no? Walang tinayo, no? Oh, yeah. Yan yung pinagkaiba dito kasi binabantayan talaga, di ba? Kumpara mo doon sa kabila, yung mga itinayong bahay, kuwan talaga, hollow blocks pa. May daanan dito, pathway yan. Ah, doon lang yung kabila, doon lang ah. Walking distance dito. Ah, para sa kuwan talaga to, taong bayan, daanan dyan. May problema ito pag napabayaan, napuno ng basura. Oh.